Binili nyo? Hindi ko kuha ang pera ko, pero dagdagan nila ng tatlo, eh. Yun lang.
Ha?
Yun lang, may pera sila mga
Oh, yan, nakakuha maliit.
May mga trabaho ka ko, may pera.
Ipawil yun, ang malag.
Kanaso?
Pagkain aso, tingnan ko may pagkain aso.
Asang iraso? Nununong ba na sakit-sakit lang, o buti siya rin da?
Oh.
Pati maluko niro nga labat, eh. Kalikarkahan da.
Assistant, si Tisay.
Talagang ka, Tisay, ayaw niya. Balik naman namin.
Marereen. Ayan, nakakuha, oh.
Oh. Ito lang yata.
<laughs> Oh. Mapangan eh. Narasan ira.
Mambalik ka, dakal talaga sa irong sa malinis, sa kaplago.
Walay tanem, walay paleg to si Kuya Wing ditan ay.
Lima ra, ano nira, pito na ulang kasi na ito. Tatanong ko ba ito, bali. Bali ito, ilog, di ba dumalandan, pababanitan to? Sabi Arnold.
Saan kayo nag-ano ng bulate?
Landing.
Landing. Diyan, oh, maraming taing baka na diyan sa ano.
Para kay Ashley. Oh, tay.